Hello mga pare ko, ito nga pala yung aking D J I Mini two na nabasag yung kanyang middle frame. Kaya kung makikita ninyo, bali na yung kanyang left arm. Pinagawa ko nga pala ito mga pare ko, sa napakamurang halaga lang. Take note, pinagawa ko lang. At syempre kung ikaw ay may drone na sira, ay panoorin mo para sa iyo talaga ito mga pare ko, para matulungan kita at makatipid, alright?
Ayan. Alright, all good naman mga pare ko. Working na ulit itong ating drone. Thank you, Sir Mark, no?
Marco, Marco.
Marco, Sir Marco, thank you.
So pag may mga ano po kayo, mga sirang drone, dalhin nyo lang po dito.
Alright mga pare ko, konting kwentuhan lang muna tayo kung bakit nga ba nasira ang aking D J I Mini two. Almost four months siya naka-stuck sa damitan ko, then hindi ko siya ginagamit talaga kahit na tinetesting. Nung time na kinuha ko siya para paliparin at i-testing, ay pag unfold ko, naputol yan, biglang lumagutok yung kanyang arm kaya nabasag yung kanyang middle frame. So nagpost ako kagad sa Facebook at ayan nga, nag-, nag-P M kagad sa akin si Sir Marco, and syempre sa una ay wala naman talaga akong tiwala dahil nga mahirap magtiwala mga pare ko, ay online din. In-stock ko siya, tinignan ko yung mga Facebook niya and wala pa talaga siyang, ah, mga nare-repair or kahit na anong post din. Ang sabi niya sa akin ay pangalawang customer pa nga lang niya ako if ever. So sabi ko sa kanya kung pwede ko siyang i-post sa Facebook page ng mga drone, ah, D J I community. Sabi niya sa akin ay baka wala raw mag-legit check kasi nga isa pa lang yung customer niya. So nagbigay siya sa akin ng isang pangalan na vlogger din na nagpagawa sa kanya ng drone at P M ko ngayon at kinonfirm ko kung nagpagawa rin siya. Then ayun, nag okay naman at nakapagpagawa nga raw siya, maayos naman daw kausap si Sir Marco. Kaya sabi ko magda-down payment na lang ako para sa pyesa na bibilihin niya dahil na yung pyesa ay order pa sa China. So March seven, nung nag-down ako sa kanya at, at umorder siya online ng pyesa which is yung middle frame niya. Then March twelve dumating agad yung pyesa. Sabi ko schedule namin ng Saturday or Sunday. So eto mga pare ko, uh, Saturday March sixteen is bumiyahe na ako papunta ng Nueva Ecija from San Jose del Monte ako. Ah, talagang dinayo ko siya mga pare ko kasi nga siya yung pinakamura na nakita ko na gumagawa na itong middle frame o gumagawa ng drone. Ang iba kasi nag-canvas ako mga pare ko ay umabot ako ng four thousand eight hundred hanggang five thousand two hundred. So ang laki ng diferensya. Ang singil sa akin dito ni Sir Marco ay yung labor lang halos. Yung pyesa is six hundred sa online, then yung gawa naman niya is one five. So Almost two thousand one hundred lang mga pare ko. Pero ang sabi niya nga is two thousand lang yung sisingilin niya sa akin. Kasama na yung pyesa overall. So, ayun, nag-decide na ako pumunta at nakipagsapalaran kung legit nga ba talaga si Sir. So, nagtiwala lang talaga ako din. Ayun nga mga pare ko, nasubukan ko kung gaano karunong si Sir sa paggawa ng drone at kompleto siya sa kagamitan. Ultimo kahit na napakaliit na gamit ay meron siya. So, ayan mga pare ko, no, pagdating ko nga ay inumpisahan kagad ni Sir Marco gawin yung ating drone. Ayan, ah, nine o'clock pala tayo rito nakarating mga pare ko ng umaga din. Natapos siya is almost one P M na. Ah, three, almost four hours niya ginawa yung ating drone. Yan. Then, binabaklas niya na rito mga pare ko. Ang um, sabi ko nga nung una ay dapat ako rin lang gagawa kasi nga papalitan lang naman yung frame. Pero nung nakita ko ay grabe, bubuksan pala lahat mga pare ko at ultimo yung maliliit na hinang ay dapat pala tanggalin kapag ka magpapalit ka ng frame. Yeah, sobrang tagal na ginawa na ito mga pare ko kasi nga napakadaming dapat tanggalin. Kaya kung ikaw ay magpapalit na ito, siguradong baka mahirapan ka mga pare ko. Ayan. So yung gimbal nga mga pare ko, no, inalis din, nilinis din na yan. At meron din dito mga pare ko na may maruruming parts. Ay sinama niya na rin sa paglinis since nabaklas na nga lahat ay ginawa niya na rin ng paraan na linisin yung loob para sulit na sulit yung ating bayad. Pero syempre mga pare ko, hindi na siya naningil na additional fee dyan, no, libre na lang niyang nilinis yan dahil nga para maganda yung performance ng ating drone ulit like as new. O yan. So kumpleto siya sa pyesa rito mga pare ko, ultimo yung mga panghinang meron din siya. At nakakatuwa kasi ang galing gumawa ni Sir Marco, napakaingat niya sa drone at talagang hindi niya papabayaan. Napakagaan ng kamay niya pagdating sa pagbabaklas. Talagang hindi ka mangangamba na baka masira or what o baka lumala pa yung sira ng drone natin, no? So ayan mga pare ko, no, nung natapos nga ay dapat natin i-testing at check natin kung magkakaroon siya ng error dito sa pinaka system natin ng drone. So eto mga pare ko, sumunod na nangyari.
Alright, testing na natin mga pare ko. Testing natin para hindi tayo magbaback job, no. Tingnan natin kung lilipad siya maayos or may, may uh, maling nakabit. Okay.
Take off. Home point updated.
Testing natin mga lakas na ng hangin.
Huwag mo na taas sir, delikado. <laughs> Ayos.
Walang gimbal. Okay, sige, okay na.
Ayan. Alright, all goods naman mga pare ko. Working na ulit itong ating drone. Thank you, Sir Mark, no?
Marco, Marco.
Marco, Sir Marco, thank you.
So pag may mga ano po kayo, mga sirang drone, dalhin nyo lang po dito.
Location ay Gapan City.
Gapan City po. P M nyo lang po ako.
Trusted. Trusted na mga pare ko, dinayo ko talaga. Sobrang mura pa, syempre. Kaya ito yung napili natin kahit na malayo from Bulacan to Gapan, dinayo natin. Sir Marco, andyan sa description box yung aking, uh, yung kanyang Facebook page mga pare ko, P M nyo lang. Alright, thank you.
Thank you, boss. Alright mga pare ko. Search nyo lang dyan, ayan yung Facebook page ni Bossing. At matutulungan niya kayo, napakamura ng gawa niya talaga sa ano ko, sa drone ko. Sa iba sinisingil ako ng four eight hanggang five two. Sa kanya naka ano lang ako, naka dalawang libo lang ako kasama na yung uh, pyesa na kailangan natin. Tsaka pwede mong antayin. Sobrang bilis lang talaga, pwede mo antayin mga pare ko, basta available na yung pyesa. Depende syempre sa sira, yung akin uh, palit yung buong kaha sa ilalim, kaya inabot ako ng ano, uh, nakarating ako dyan is nine, ten, eleven, twelve, one, almost four hours. Pero sulit na sulit mga pare ko. Alright.